Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, uh, nandito na kami ni Boss Andy sa ano, dito sa San Mateo Mapalad. Ayan, inano natin yung power tiller, dadalhin natin sa Ibayo. Ayan, kaya tinanghali tayo ng konti, ginawa pa natin. Kasi Boss Andy, boss.
Good morning!
Ayan, ah, uh, na, nag-asin yung pinaka-carburetor niya kaya medyo tinanghali tayo ng konti. Lininis pa natin. Ayan, dito medyo mababa yung sa pagsasakayan natin kaya ay, tanong dito na lang. Yun! Kaya tayo pa ganyan. Kining patag. Kaya tayo na yung kitang patag. Ay go. Ay go. Aba. Ay go. Pwede na siguro niya. Kaya ito tornilyo na. Yan, boss, nasakay na namin ni Boss Andy. Yan. Papalusong na tayo. Dadalhin natin yan doon sa ano, doon sa pagtatamnan natin ng kamatis. Papower tiller natin ng konti. Para tumaas ng konti yung ano. Nakapantay kasi doon sa paligi eh. Kung mga katagasan yun. Baka mamatay lang yung kamatis. Kailangan na medyo nakataas kahit na isang dangkal lang. Nakadaup ba? Eh, lusong na muna tayo. Medyo mabigat sa unahan. Eh. Yan, mga boss, dito na tayo. Baba muna natin yung ano. Mapunta yung kalabaw. Hindi natin nakita yung dalawa kahapon.
Matras siya pala na. Ah. Baba muna natin mga intiler. Yan, nababa na natin. Kailangan maano pala dito. Malagyan ng suporta. Bumibigay oh. Kahit kahoy lang. Wala na yung tubig dito. Wala na ito, madagdagan na naman yan. Madagdagan na naman ng tubig para mamatay yung damo. Ano yun muna natin mga kalabaw. Yan mga boss, di bumalik ang mga bulo. Ay kay Kuya Andy. Saan kaya nagawin ito? O dito daw kay Kuya Melchor. Nag-ano daw yung mga kalabaw. Tano muna natin. Ay, saan kaya dumaan ang mga... Kailangan di talaga mapakawalan yun. Alam ko may daan dito eh. Dito na tayo dadaan. May mga kalabaw din kasi dito eh. Sunduin natin. Ay, asan kayo? Lena and Jenny. Talagang ano yung kalabaw ni Boss Andy. Pag nakawala. Si Jenny. Libot. Yan mga boss, naglibot yung mga kalabaw natin. Ayan, napunta ng bawit. Ayan, si Lena, saka si Magda. Ay, si Lena saka si Jenny. Ayan. Oh, uwi na natin sa ano. Doon. Psst. Napalayo. Napunta ng bawit. Naghahanap ng ano. Kaya kasi maraming kalabaw dyan. Oh. Hahanap ng mga kasama. Iniwan yung inahin kahapon ng maga. Uh.
Ayan. Uwi na natin doon sa ano, sa pinagsusugaan natin doon. Hey, kalayo. Napunta ng bawit. Psst. Psst. Ano yung kalahating araw natin. Tanghali na niyan. Pina, napagod pa si ano, si Magda. Malayo din to. Psst. Ayan, bawas. Nandito na tayo. Ano si Lena, saka si Jenny. Ayan, tinali na natin. Kahapon binabad lang natin tapos nakapakawala yung dalawa na yun. Nung hapon na magsosoga tayo, di na natin nakita. Napunta na pala ng bawit. Ay. O yan, di na natin ipakakawalan yan. Sigurado pag nakawala na naman yan, aalis na naman yan. Ano yung kalahating araw natin ah. Yan, mabas, maanda na yung makina natin. Ayan. Uh, nagram tayo ng ano kay kay Apong Carling sa kay Toto. Ayan, pandarin natin yung makina ni Apong Carling dun sa ano, para mapatubigan natin yung sa dulo natin, sa mismong tabi niya. Nagram tayo ng ano, makina. Ayan, mabas, napandar na natin yung makina ni Apong Carling. Ayan, nagpapatubig na dito sa Olimbanos. Ay, kaya naman siguro tapusin hanggang mamayang hapon to. Yung isang banos na to. Malakas naman yung ano eh. Nakaminor lang, kalakas oh. Paganda na nung sabog ni Apong Carling oh. Yan mga boss, kasabay nung atin yan eh. Yung sa ano, sa farm two. Kasabay yan. Yung sa kanya maganda na. Agad kasing natubigan to eh. Agad natubigan tapos agad napatabaan.
Saka wala siyang problema sa tubig. Hindi ano, hindi nawawala ng tubig yung sa kanya. Tapos magpapatubig pa tayo niya, madadagdagan pa yung tubig niya. Mataas yung atin natin. Ay. Para agad na ano, agad maibabad yung damo. Kaya naghiram na rin tayo ng makina kay Apong Carling. Di pa na natin sinara yung mga ano dyan, mga lawas. Ayan mga boss. Dadagdagan natin ng tubig to. Para mamatay yung ano. Mamatay na rin yung damo. Yung kahapon na ano natin yan. Dadagdagan lang natin yan. Para malunod yung damo. Makapal ang damo nito eh, sa taas. Dahil sa bayan yung pagkalinang. Pagkalinang, sabog agad yan. Di na nabulok yung ibang ano, damo. Dalawa yung makina ng umaandar natin yan. Yung kaya pong Carling saka yung sa atin dito. Yun, mga boss. Nakapag power tiller na tayo ng ilang tudling nun, apat yata. Yung masyado, yung iba, masyadong, yung una masyadong ano, ma, tawag dito, maluluwang. So, inano natin ng konti. Ito, puno na rin to. Ayan, linipat ng ni Boss dito sa paligi. Sasara ulit natin to. Ay. Hindi muna ito. Sara muna natin. Yan, boss. Pangat. Tapos may sili. Oh. Ay. Sarap. May saging pa. <clears throat> Saging berde. Hmm. Kahit di na pala magpatis. Okay na yung alat. Ay. <clears throat> Sarap. Maang. Hmm. Fresh na tilapia.
Mga nga.
Maang. <laughs> Hmm. Maang. Si Boss Andy nagluto niyan. Pangat.
Oh. Sarap pinigop ng sabaw. Yun mga boss, maapaw. Dinagdagan natin yung butas. Maapaw dito. Mas bana kasi ito kaysa dito. Maapaw. Laki natin yung butas dito para madaling ano, pumasok. Mas bana kasi itong ano na to eh. Yung pinagtutukan natin. Eh wala, nandito yung ano. Hindi na kayang umapaw niya. Naka minor lang pero palakas oh. Maapaw na yata dito ha. Hindi pa naman. Talaglag yung buwan, medyas natin. Ayan mga boss, mag, uh, magtitilar muna tayo dito.
Baka unahin na natin tanim yung kamatis. Mas malaki daw yung kamatis kaysa sa ano eh. Kaysa uh, sili. Eh. Kaya inuna natin kanina to. Nagkakatubig dito. O kaya inuna natin tinudlingan kanina. Yung ano medyo ma... tawag dito. Medyo maluwang yung dalawa na yun. Pero ito katamtaman lang. Ayan. Dito natin iaano yan sa taas. Kasi kung sakali man, bubutas na lang tayo ng ano dito. Patutubigan natin ng ano, tigmak. Ayan, na ano na rin na ibuwasan dito eh. Na ano na ng pandamo. Ayan, pa-power tiller muna tayo. Ayan mga boss. Ewan ko lang kung ilang tundos to kada isang tudling. Ayan, bali two, four, six, eight, sampung tudling na tayo. So, siguro mga walo pa. one, two, three. Apat na diretso tapos puro ano, puro tawag dito. Mga ano na siya nun. Mga sudya. Yan, basta tapusin na sana natin. Kaso napuno yung ano, napuno yung talim niya. Nahirapan umikot. Tatanggalin muna ulit natin yung ano. Malit kasi ito eh. Kunat tong ano yun. Mga malit sa kamuta. Hmm. Tapusin na sana natin mga dalawa. Tatlo, dalawang ano na lang. Dalawang tudling na lang. Di na kinaya. Kano ng muta oh, sa kamalit. Muta to sa kamalit kaya mahirap mong ano yun din. Power tiller. Oh, puro muta. Nabungkal yung lupa. Tatapusin na sana natin. Yun nga lang. Huminto.
Ilan tudling na nga pala. Pinakamahaba yung mahaba. Apat yung salungsong na two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Saka apat na salungsong na. eighteen na. eighteen tudling na siya. twenty pati dalawa. twenty tudling. Bali anim na salungsong. Anim na sudya. Sudya. Sa iba tawag dyan sudya. Yun, mga boss. Tapos na natin yun nandun. Ito, ano kaya magandang ano dito. Pag ano na lang. Diretso. Tudling. Pag ganyan. Dito kasi medyo mahaba-haba pag, pag ano. Dito na lang siguro mga boss yung ano, tudling. Dito. Dito sa may ano na to. Pag ano na lang. Para medyo mahaba-haba. Hindi na lang natin pakakagilid dito. Hanggang dito. Yan, hanggang dito sa may pinag-ano ni Kuya Jason. Tapos dilig-dilig lang din. Dito. Yan muna natin. Maaga pa naman. Si Boss Andy nagsasara na ng mga lawas doon kay ano. Doon sa pinagpatubig natin doon kay Apong Carling. Ayan mga boss. Ayan na ano, power tiller natin. Ayan, uh, pagdidesisyonan muna namin ni Boss Andy nito kung anong, kung dito ba yung tudling, dito sa gawin na to, or sa ano, sa taas. Kasi papuntang ano eh, papuntang tag-init. O kailangan yung mga halaman natin nito medyo naano sa tubig. O maano niyan kung dito ba sa gawin na to or sa taas na. Malamang dito magiging ano niyan, kabilaan sa gilid ng ano, nung um, pinaka ano na to, daop, para yung tubig agad pag nagpatubig tayo, kahit na robin lang or magdilig, agad nababasa yung puno. Kasi pag dito medyo ano eh, papuntang ano pa naman, tag-araw, January ngayon eh. Baka magiging ano namin yan dito na lang sa ano, sa gilid na to.
Doon din. Doon sa may ano doon. Isasampa lang namin ng konti. Hindi na balak ko sana noong una. Dito yung ano niyan. Dito itanim. Kung tag-ulan, pwede dito. Sa gitna na mismo na to. Eh, papuntang tag-araw. O magiging magbabago yung plano nito. Malamang dito na maitanim yan. Hindi dito. <clears throat> Bahala na pag dumating yung pula. Maano din niya kung pag dumating yung pula. Kung saan talaga magandang itanim. Ayun, natapos na to. Sakay na dun. Kami lang nata ni Boss Andy nandito. Wala na yung mga katabi natin. Sabagay, alas singko na, alas singko na. Paano na rin si Aring araw? Pala lubog na rin. <coughs> Ay! Dito. Yan, magiging ano rin dito. Kung saan, kailan, kung saan magiging ano ng tudling. Dito ba? Sa gilid. Paano? O, bahala na basta ano. Kapag dumating na lay pula. Eh. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. fourteen diretso. Saka two, four, six, pitong, pitong ano, pitong sudya or salungsong. Ayun. Ano yun sana ni Boss Andy, ano, makina doon. Patayin na rin. Para makauwi na rin tayo. Gagabihin tayo. Nakasakit na naman yung katawan natin dito. Hindi na naman sanay sa ano, pagpa-power tiller. Ano mga boss, tulungan natin magano si Boss Andy. Hindi pa talaga ano, uh, baga sa ano, hindi pa ano ang diskarte. Itong mga butas na to, kapag di na nangaisara to, pag na, naipon sa bana, masisira yung ano, masisira yung pilapil. Pupunta lahat sa bana. <clears throat> Maninira lang. Sayang lang yung tubig. Ah, pupunta sa salison. Kaya kailangan ma, maano na to, mga sara na. Kulang pa sa ano. Sabagay. Kung tutusin talaga mga boss, ngayon pa lang nag, mag-aano lang sa palay si Boss Andy. Di rin natin maano.
Sabagay, nung una, ganyan din tayo. Wala namang nag-umpisa sa marunong. Lahat, da, ano tayo sa ano, di marunong. Dadaan lahat tayo sa di marunong. Dadaan muna tayo sa di marunong bago ka maging marunong. Nagkaka-experience lang siya niyan. Kaya pinabayaan na natin siyang magsara. Sa susunod, alam na niya. Nasabi na nasa, nasabi na natin sa kanya. Kailangan mga pigil yung mga tubig. Bukas niyan, magdadagdag na lang ulit tayo. <clears throat> Yung mga wala pang tubig, lagyan natin. Yung kulang. <clears throat> Ito, pandagdag bukas to. Saka to. Pandagdag din bukas to. Yung dalawa na to. Yung dulo. Itong mga dulo na to, pandagdag bukas to. Mahina yung mga tubig. Pero nakasara. Sabagay, kaya pala hindi nagkatubig ngayon, nakasara. <laughs> Pandagdag bukas. Ay, ang alaglag. Yan, mga boss. Halos na ano na natin. Nasara na natin yung mga lawas. Bukas, dagdag na lang. Di pa pala dyan. Sabagay. Paninira kasi pag ano eh. Pag nasira yung ito, pilapil na to, pupunan niya to. O kapag nasira dito, kaya nasa dulo, dire-diretso na sa banayan. Makita mo, yung pinaka ano sa bana, yung sa salisol, palabas. Sigurado. Dahil mga basal pa din.
Wawasakin niya lahat. Kasi pupunuin niya lahat na. Pag napuno yung ito kabila na ito, mapupuno yun. Tapos pupunuin na naman ng gabi doon. Kaya sigurado. Hanggang sa banama. Yan. Pwede na siguro muna yan. Gabi na. Papauwi na tayo. Hey! Uwi na muna. Uwi muna tayo mga boss. Gagabi na tayo sa ano ito. Tayo'y pa uwi na.